Hello guys, hello everyone. Welcome po sa aking YouTube channel. For today's video ay uh, isusuprise birthday ko yung sister ko. August two kasi ang birthday noon. Ngayon, eto lang ang regalo ko sa kanya. Ayan, lalagyan ko lang ng kandila yan. Pa-suprise birthday ko sa kanya. Sana matuwa siya. At least nag-effort ako. <laughs> Pero bago pala yan guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, papindot naman ang subscribe button. Paki-like and share mo na rin ang aking video. Andito pala ako sa tindahan, kaya tumitingin ako sa labas kasi baka may bumibili. Balikan ko kayo guys ha.
Mikey.
Samba lang, hindi ko na mag-ano, mag-samba kami dito. Baka gusto mo sumama. Huwag kang sumakay dito kasi magalit siya.
Ano yan, pandesal?
Pasensya ka na dyan. <laughs> Happy birthday!
Salamat.
Wish you good health and long life and prosperity.
Good health po. Maraming salamat
In Jesus' name, amen.
Amen.
Naalala nila ang birthday ko. Thank you sa kay Tita, kina Brian, kina Maymay, Lord, at kay Ate sa pag-alala ng kaarawan ko.
Editan lang yan.
Salamat.
<laughs> Editan lang yan.
Amen. Hallelujah.
Blow the candle.
<laughs>
Oh. Kain na.
Kasi gabi na dumating to, kaya
O, kain tayo, apat.
baka mahulog yung tinapay.
May catch. Ah, ingay, ingay.
Sensya ka na sa kandila.
Sperma. Sperma.
<laughs>
Ito yung
Ayan.
Dito yata. Ah, nagising.
Ate, mahulog yung tinapay.
Kainin. Ay! Lawayan mo.
Kay Mikey na daw yung, mom, yung mamon. <laughs> Nakahiwalay talaga sa kanya.
Oy, kakain tayo. Apat tayo. Dali.
Meron siya ano? Oh, maliit lang yan ha. Pasensya ka na.
Walang problema.
Mabuti naman kahit
<laughs>
At least nag, nag ano ka, nag, nag-effort.
paano.
Meron ba akong video?
Meron doon.
Simple gift kay sister.
Thank you, Lord, sa birthday sa sissy.
Kahit gabi na nakaantala. <laughs> Naantala sa pagtulog.
Antala, nagising.
Kiss muna ko. Kiss muna ako dyan.
Mm, tig-isa tayo.
Nakikipag, nakikipag-unahan ka kanina eh.
Mm.
Tama na. Okay na.
Ayan oh.